Ito, mga ka-Gems, may nakita tayong rock formation sa Google Map. Ayan, so actually pinuntahan ko talaga siya, guys, and ito yung na-discover ko dito. Yung mga bato dito para siyang minasa and para siyang ancient ruins. As you can see in the video, guys, para siyang wall. Ayan ano. Ayan. Kakaiba yung mga bato dito. Ayan o. Para siyang sinaunang kaharian. Kasi yung mga bato dito, guys, para siyang minamasang semento. Ayan o. Makikita mo yung mga gravel nga naka-embed sa bato. Ayan, mga ka-Gems, samahan nyo akong explore tong lugar na to. And kung curious ka kung saan tong lugar na to, so panoorin nyo po ang buong video na ito. So ito, mga ka-Gems, may nakita tayong rock formation mula sa Google Map. And mula sa Batac, guys, nag-travel tayo from Bangui, Burgos, ayan, Ilocos Norte. So itong lugar na, guys, naispatan ko lang sa Google Map and intrigue ako at personal ko talagang pinuntahan kung ano talaga yung na meron dito. As you can see sa ano, guys, sa Google Map, napaganda tingnan na yun, oh. Tingnan niyo po yung mapa. Ayan po yung sinasabi ko nga rock formation, guys. So as you can see, parang ano siya, kakaiba talaga siya. Kaya na-intrigue ako at pinuntahan ko siya talaga siya. And pagdating ko doon, guys, ayan po yung nakita ko. Isang napakalaking rock formation. As you can see, may mga vein pa siya. So sa Google Map, tiningnan ko para siyang mga ancient ruins. So ayan guys, samahan niyo ako, mag-hiking tayo doon papunta. Explore natin yung lugar na to kung anong meron dito, guys. Ayan, mga ka-Gems, pagdating ko doon, sa sobrang exciting ko, hindi ko namalayan pala itong aking mic sa GoPro na ginagamit, hindi gumagana. So ang buong video nito, guys, is i-voice over ko na lang kasi wala talaga siyang sound. So yun na nga, mga ka-Gems, pagdating ko doon na bumungad sa akin itong napakalaking rock formation. So andito pa lang tayo sa bungad, guys, as you can see, tinuturo ko yung sinasabi kong rock formation. And napansin ko, guys, parang may vein siya. So sa time na yan, guys, gusto ko talaga siyang puntahan. Ayan yung vein na yan, baka may makita tayong quartz vein. And alam nyo na, guys, yung quartz vein, guys, mostly sumasama po yung mga different kinds of minerals, especially gold.
So unfortunately guys, mahirap siyang i-access kasi on that time yung ginamit kong buta is madulas, baka makwento na lang tayo dyan kasi as you can see puro pangpang. So ang ginawa ko na lang guys, pumunta na lang ako dun sa pinaka peak niya or dun sa pinaka tuktok ng rock formation. Ayan, so on the way guys, may nakita akong nangunguha ng kuan. May mga tao, as you can see sa video, may tao akong nakita dyan. So hindi ko na lang siya videohan, baka ayaw niya. Ayan, oh, tinuturo ko pa. So bali yung kinukuha nila guys, yung tabtaba ng lupa, yung parang lumot. So tinanong ko yung babae, hindi ko na lang binidyohan. Kinukuha daw nila yung mga tabtaba na yun para ibebenta nila. So dito sa Ilocos pala kinakain itong tabtaba ng lupa. And sa during that time guys, ayan oh. So sinilip ko yung isang pangpang dito na may nakitaan akong isang vein. And unfortunately, hindi ko siya ma-access kasi actually kaya ko sana, pero natatakot ako kasi yung hawak kong, I mean yung suot kong buta is madulas. So hindi ko na lang sinugal yung buhay ko, baka mamaya makwento na lang tayo, mahulog tayo dun sa pangpang. So yun na nga yung ginawa ko, try kong ma-reach yung tuktok na yun, yung I mean yung pinaka-peak ng bundok. Ayan yung tinuturo ko kasi andun din yung mga rock formation na nakita ko. So along the way guys, ayun, napakaganda. So nilapitan ko yung isang rock formation dito, napakaganda talaga guys. And as usual, so nakita ko yung mga bato. Pero napansin ko guys, yung mga black na bato ito, parang pinatong-patong siya. So in my closer inspection, parang ano guys siya, ancient ruins. So hindi lang ako sure. And ayan guys, tinuturo-turo ko pa nga dyan yung view kasi napaganda yung view and maganda mag-hiking dito. And as you can see guys, as napapansin niyo, yung mga bato dito kakaiba. Ayan, para siyang umusli na part ng lupa or bato na galing, kumbaga para siyang isang naputol na bahagi ng lupa. Ayan, na umusli. So ayan. Based on my inspection guys sa lugar. So wala akong nakitang fossil. Siguro may makita tayo pag magdidig deeper tayo. Pero ayan, since limited time lang tayo and medyo hesitate din akong mag-explore talaga kasi yung lokal na kinausap ko kanina, sinabi ko nga pwede ba mag-explore ba ito, mag-hike. Sabi nila pwede naman pero wag daw lang tong lumagpas doon sa windmill. So I think restricted area ata yung windmill guys. So dito na lang ako nag-explore. So dito guys, habang nakikita ko sa video, so unti-unti guys na abot ko yung pinaka-peak ng bundok. And napapansin ko dito, yung mga bato dito para siyang hindi normal. So parang minasa siya nga semento.
And maganda tingnan dito yung bato, yung mga rock formation kasi para siyang ano, sedimentary. Ayan o. Sedimentary rock. Yan, pinakita ko ulit yung ano, nilapitan ko talaga yung mga bato na yun. Nagbabaka sakali ako makahanap ako ng fossils, yung mga ancient creatures guys na naging bato. So unfortunately wala tayong nahanap. And ang ginawa ko guys, pumunta na lang ako sa pinaka-peak. Ayan, pinasilip ko sa inyo guys yung malaking tipak ng bato. And yan, tinuturo ko yung sinasabi kong pinaka-peak guys, nga try natin ma-reach. Baka may mahanap tayong ancient artifacts dyan. Kasi duda ko parang ancient ruins ito eh. Hindi lang ata napansin. So ako lang ata yung may lakas ng loob na i-explore ito. <laughs> So sa pagkakaalam ko guys, hindi ito open sa lahat ng mga gustong mag-hike dito kasi yun na nga yung nakausap ko yung lokal dito. Pwede naman, parang yung pagkasabi niya kasi guys, parang pwede, parang hindi. So ano napapansin ko lang sa lugar na ito guys, maganda siya hiking, lalo pag may kasama ka. Pero advice ko guys, <clears throat> mag-ask kayo ng permission sa lokal. Baka mamaya matrespassing tayo. Pero for me guys, maganda yung lugar i-develop for hiking. Kasi hindi siya ganun ka ano. And as you can see guys, napakaganda yung mga rock formation dito. And yan ang tinuturo ko guys, ayan yun. Na-intrigue ako kasi yung pagkalinya ng mga batong ito is ano talaga, parang man-made. And yung composition ng mga batong ito parang gravel siya. Semento mixed with gravel. As you can see, para siyang <clears throat> wall na naging nasira ni luma ng panahon or ano kayang klaseng dilubyo ang dumaan dito kung isa man itong kaharian. So pag nasira siya guys, siguro yung part na ito guys is para siyang ano, wall ng kaharian, eh, naputo lang siya, eh, na-deform dahil siguro sa pag-move ng lupa or lindol or tsunami. Di ko alam kung anong klaseng disaster ang dumaan dito, pero in my conclusion, para siya talaga siyang ancient ruins guys. Kasi as you can see, yung mga bato dito, ayan o. Ayan. Binidyohan ko ng malapitan, hinawakan ko pa talaga. And napansin ko guys, as you can see, may mga gravel talaga at semento, parang hinalo siya guys, ano.
Ayan o. Ito yung mga sinaunang tao atang gumawa na ito. Ginagawa ata nilang wall. Or comment nga dyan sa comment section kung man-made ba ito or just ano lang, natural rock lang po siya talaga. And ayan po yung buong area. Napakaganda guys. So yung tinuturo ko dyan guys, mas maganda pa pala yung view kasi napakaganda yung rock formation. Ayan o. So ang likod niyan guys, bari yun na yun yung Kapurpurawan. Isa din po sa mga dinadayong tourist destination dito sa Ilocos Norte. Ayan o. So yun ang sinasabi ng lokal guys na bawal atang lumagpas doon. Ewan ko kung anong dahilan nila. Pero for me guys, napakaganda. I-develop sana nila itong lugar. Gawing hiking area. Kasi as you can see the view, napakaganda guys. Parang Little Batanes siya. And samahan pa sa napakagandang rock formation dito. And maganda din po yung location or I mean yung view. Ayan o. Napakaganda guys. It's a great privilege na na-explore ko tong lugar na to. So again guys, kung may balak kayong mag-hike dito, I think pwede naman siguro. Pero mas maganda kung may makita kayong lokal nga nagro-roaming dito or naggagala dyan or na makikita mong may ginagawa dyan or nagpapastol ng mga kambing. Much better siguro na ask permission na lang to explore or to hike the area. Ayan o. So napakaganda guys. For me, it's a great experience talaga guys. And ayun na nga, may napansin na talaga ako dito sa mga bato na parang minasa siya na semento. So far, wala akong nakitang fossils, wala akong nakitang gemstone. I think meron siguro kasi hindi ko lang na-explore ng maayos. Hopefully soon mabalikan natin to and with ano, magdidig deeper tayo dyan and so kung pwede lang sana, no. <clears throat> So yun na nga, ang gaganda ng mga rock formations. And sa baba na ito guys, andun din po yung nakita natin sa mapa na parang wall na mahaba. Ayan, yung tinuturo ko guys, ayan, isa din po yan sa tipak ng malaking bato. Ayan o nga, parang minasa siya. As you can see, may mga gravel kasing nakahalo. Ayan o. So para siyang ancient ruins na nga, as I said earlier, na nasira ng anumang klaseng dilubyo, lindol ba, tsunami, ano pa bang klaseng dilubyo niyan. So siguro need further study sa area na to. Baka meron tayong minerals na mamina dito. And ayun, dagdag din kita sa local government ng Bangui. Ayan o. <clears throat> In my conclusion, mga ka-gems, ang area na to is para siyang ancient ruins. Kasi napapansin ko nga, as I said earlier, yung mga bato dito parang minasang semento. May mga gravel na kasali. So paki-comment na lang dyan sa comment section kung anong opinion nyo dito. So ayan, comment na lang dyan sa comment section. For me, what is a great privilege na na-explore kong area na to. Ayan, that's it for today's video, guys. Please like and share. God bless everyone. Thank you for watching.